Hey, what's up mga Aklanon? Mayad-ayad nga adlaw kinyo tanan. So, iya kita makaron kasi may nag-message kakon nga hindi na raw ako nag-challenge. So ngayon, dahil Semana Santa ngayon, nagsiuwian yung mga pamangkin ko. Kaya I challenge myself na kumain ng ampalaya. Yan. Fresh yan. So dahil wala yung pamangkin ko dito, shoutout pala kay Ashley Nicole Bartolome, kay Abby Angela Bartolome dyan sa Baybay Makato, kay Jamila, tapos kay Althea Kate Gaitan dyan sa Pook Talipapa, tapos kay Clyde Vincent Bartolome na kakapasa lang sa Criminology exam from Aklan State University, School of Fisheries and Marine Sciences. Yan din yung alma mater ko. Tapos kay Nini Michelle Bartolome sa R H U Kalibo. So, bago yan, dahil Semana Santa ngayon, bawal ang laman. Eh, este yung, <laughs> yung karne. Tulad ng baboy, um, baka, ewan ko yung manok, di ko alam. Di, di naman kasi ako kumakain yan kasi allergy ako. So, an- ano nga ba talaga yung ibig sabihin ng Semana Santa? So, para sa akin lang ha, kasi alam ko maraming basher dyan, yung uh, <laughs> matatalino, magagaling. So, ang Semana Santa ay pinagdiriwang maybe April or March kasi paiba-iba yan eh. So, ang Semana Santa ay ang pagdurusa, tapos yung pagkamatay, pagmamahal, at sakripisyo at pagkamatay ni Jesucristo, na kung saan ito ay taimtim na sinusunod ng mga Kristiyano or mga Pilipino tulad ko. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. So ayun. Gets nyo? <laughs> So, ay, kumakain na pala ako, no? So, ngayon, babalik tayo sa challenge. So, eto, kung mauubos ko daw or makakain ako ng hilaw na ampalaya or maraguso sa Aklanon. So, we all know na ang maraguso is mapait. Bitter in English.
So, ayan. Maubos ko nga ito. Pait ay. So, start ko na. Grabe, pait! Mm. Hmm. Di ba yung maraguso, dapat may itlog para hindi siya mapait. Ay! Salan! Pati ito, kainin ko ah. Watch and learn. <laughs> Actually, magluluto ako <laughs> ng ampalaya na may itlog. Igigisa ko lang. Joke lang yon. Ayan. Magluluto tayo. Hello! Hello to! Bless na. <laughs> Hindi ta mag-bless?
Bless you!
Bless na. <laughs> So yun. Wala eh. Hindi ko maubos. Pait kaya. Siguro, ano, <laughs> nainis na kayo kasi ako yung laging dumadaan sa wall nyo. Kaya, sorry. Semana Santa ngayon eh. Kumbaga, we need to enjoy our life every moment. Diba? Bawal ma-stress. So ngayon, lulutuin ko na to. Bye-bye!